Hoy, ikaw Carlos Yulo, napakawala mong anak.
Sabi na, nandito ka lang eh.
Ng magulang mo at ang anak nila'y...
Alam mo ba na, may, ako nagagalit din ako sa'yo eh.
Paano nagalit? Eh, pinagtanggol ko nga yung kababayan natin eh.
Hindi.
Paano magagalit?
Alam ko, ngay- ngayon ko lang na ano, nalaman boss, napakasama talaga ng ugali mo.
Huwag naman ganyan. Ba't ganyan?
Oo, wala na, wala na manonood sa'yo.
Bakit? Ano ba nangyari nga? Ayun.
Ang dami nagalit na ano, magulang.
Ano masabi?
Eto, eto, gusto mo basa ko na isa, di ka nagbasa ng comment eh. Napakasama mo, may magulang ka rin.
Wow!
Kahit anong sama ng magulang mo, magulang pa rin natin sila. Kung ano sama ng ugali mo, vlogger ka, kampon ka ng kasamaan. Sabi ganun.
Sinabi niyo yun?
Grabe, eto galit na galit to. Siguro ano to, nanay to. Galit na galit eh, oo.
Ah, galit na galit.
Ito na yung paglubog mo.
Kasi kinampihan ko si ano eh. Akala ko tama yung pagkampi ko kay Carlos Yulo.
Ano man pwede natin gawin?
Ah, may naisip ako.
Ayan, yan na naman yung isipin nyo.
Hindi, ito, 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 ito.
Panigurado, mali na naman to.
Sigurado ako na magiging kakampi ko na ang mga nanay.
Ay, parang iba yung tono mo dito.
Kakampihan ko yung nanay. Hindi, kakampihan ko yung nanay.
Maganda, maganda to ha.
Kakampihan ko yung nanay ni Carlos Yulo. Hindi, di ba?
Ay, mas maganda yun. Mas maganda yun, boss.
Hoy, ikaw Carlos Yulo, ha? Napakawalang mong anak.
Ayun, ayun ang sinasabi ko. Dapat, dapat ganyan ang binlog nyo kahapon.
Hindi, dapat, di, dapat, di. Ay, yung sinabi ko kahapon, wala yun. Prank lang yun. Ito na ngayon ang totoo.
Ay, hindi totoo yung kahapon.
Hindi totoo yun.
Walang kwenta talaga yun, boss.
Wala kang kwenta.
Ayun, ayun ang dapat ang binablog nyo kahapon eh.
Hindi, ano ka ba? Eh, magulang mo yan eh. Di ba?
Oo, tama, tama.
Isipin mo yun, siya yung nagpaaral sa'yo.
Oo. Oo, siya nagpalaki doon.
Siya yung nag, nagpakain dun.
Oo.
Tapos dinala ka ng nine months sa sinapupunan.
Ayan, ayan ang magandang sinasabi mo, boss.
Oh, oh, di ba? Tapos ngayon, nanalo ka, hindi mo man lang bigyan yung magulang mo ng pera.
Oo, tama. Ganun dapat. Oo.
Obligasyon ng anak ang kanilang mga magulang.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ang, ta ayan ang tama, boss.
Yung natatandaan yan, yan ang pinakatatandaan nyo. Obligasyon niya yan. Kaya nga nag-anak ng ano yan eh, marami eh. Para may maging successful dyan eh.
Oo, oo. Oo, siyempre.
Di ba? Para may maging successful, tapos magiging investment yan.
Yun, yun ang maganda investment.
Investment. Ang mga anak nyo, investment yan.
Tama, tama ka dyan, boss.
Kaya ikaw, Carlos Yulo, pag kumikita ka na, magbigay ka. Pero bawa, may anak. O, sampung libo lang kinikita per month.
Oo.
Kailangan mo magbigay ng kalahati.
Ayun, kalahati. fifty percent dapat.
Obligasyon mo yan. fifty percent agad sa nanay yan.
Oo.
Yan ang sinasabi ko eh.
Siyempre, balik ano eh. Pangit na mag, ang pangit na maging anak, boss.
Ang pangit maging anak ni Carlos Yulo.
Ang pangit. Mas okay pangit maging anak eh. Oo.
Mismo, ako lagi ako nagbibigay, mamen. Ang mga anak talaga ay dapat maging investment yan.
Ayan. Tama, tama.
Kaya mapapayo ko sa mga nanay, mag-anak lang kayo na mag-anak. Siguro mga sampo ianak nyo.
Oy, oy.
Sigurado naman sa sampung yun, Jay, sigurado may magiging successful doon.
Tama. Oo. Tapos fifty fifty percent pa yun.
fifty percent yun sa sampung anak ko.
Oo.
Halimbawa, ito Jay, ha, pakitaan kita mathematics.
Oh, ay, mathematics. Magaling ako dyan.
Oo, may sampung anak.
Okay.
O, lumaki na yung mga anak, di ba?
Okay, okay.
Siyempre, matandaan na eh.
Hmm.
Sampu yung anak mo, kinikita, sabihin natin for example, ten K yan.
Uy, ten K.
ten K monthly.
Bawat, bawat, bawat anak, bawat anak.
O, ten K monthly, magkano yan? ten, twenty, thirty, one hundred K yan per month.
one hundred K, oo.
O, yung fifty K, agad sa magulang yan, investment yan.
Uy, putik.
Ganun, dap ganun dapat.
Hmm, R O I.
R O I na kagad.
O, ilang, o, mga siguro ten years R O I na rin yan.
Oo.
Dapat ang mga anak maging investment talaga yan.
Ganun dapat.
O.
Mm, mm.
Diba? Dapat ganun.
Mag
Kaya ikaw, Carlos Yulo, kung hindi mo bibigyan yung nanay mo sa mga papremyo mo, hindi ka nararapat maging anak.
Oo. Hindi, hindi dapat talaga.
Kasi ang anak dapat tumutulong yan sa magulang.
Yun ang, oo, yun yung kasampo ng, yun yung kampo ng kasamaan, boss, dapat.
Yun ang totoo. Di ba? Hindi. O, yung vlog ko kahapon, hindi
Oo.
Carlos Yulo naman, huwag mo bigyan ng pera yung nanay mo para magtanda.
masyadong totoo yun. Kasi sabi ko, hindi investment. Pero ang totoo, investment. Ito na yung totoo, Jay, ha?
Ayan, ayan talaga.
Nagsasabi na ako ng totoo ngayon kasi minsan nagsisinungaling ako eh, para mag-trending eh. Di ba?
Ay, yung kahapon, prank lang yun.
Prank lang yun, nag-trending, di ba?
Ay, sabi na nga ba eh.
Tignan mo, galit sila eh. O ngayon, ito na yung totoo.
Kasi alam ko hindi ka, ay.
Hindi, ito na yung totoo talaga.
Kasi alam ko hindi kayo ganun, boss eh.
Hindi ako ganun. Talagang investment ang mga anak.
Oo.
Kaya mag-anak ka ng sampu, di ba?
May mala...
fifty K agad yun. Biro mo, minimum wage pa lang yan, ten K ah.
Oo, oo.
Paano pag twenty anak mo?
Oo. Ako, alam na.
twenty anak mo, edi one hundred K agad.
Lagpas sa R O I na to.
<laughs> Pucha kaya, baka sitting pretty ka na lang.
Lagpas na.
Siyempre, nanay ka, oh. Nanay.
Ay, sarap nun.
O, one hundred K per month. Saan mo kukunin yun?
Mm.
Eh, nag-anak ka lang ng twenty.
Ano? Yun.
Tsaka dapat may pirmahan.
Mm. Tama, tama.
Papirmay mo yung anak mo na pag lumaki ka, kumikita ka ng ganito, akin fifty percent, di dapat ganun.
Ay, oo, mag... Dapat may ganun. Dapat may ganun.
Parang wala, parang eto si Carlos Yulo, wala silang pirmahan.
Oo.
O, anong nangyari?
Lugi si nanay.
Hindi, wala, lugi si nanay, talo.
Oo.
Diba? O, so ayun, nagalit, kumampi sa Japan. Dapat kasi may pirmahan.
Oo nga, no?
Yun din ang mali ni nanay.
Kapirmada.
Nasa kasulatan dapat, birth certificate nasa ilalim.
Oo. Oo. Oo, dapat talaga.
Kunyari, birth certificate, nilabas ng ano, PAGCOR.
Kasi,
O, birth certificate, akin ang fifty percent na magiging sahod mo paglaki mo. Dapat ganon.
ayun. Ayun, ganun dapat.
Yan ang payo ko sa mga nanay.
Ganun dapat.
Pag naglabas ang birth certificate, ilista nyo na doon, papirmahin nyo yung anak nyo.
Oo.
Paano yung baby pa lang? Gaganon niya, pipilitin niya pumirma.
Fingerprints.
Pwede. Magaling ka doon.
Oo, fingerprints. Pag baby pa lang.
Fingerprints ang bata kasi hindi nagbabago ang fingerprints natin simula pagkabata.
Oo, tama, tama. Oo.
Ang bottom line nitong vlog natin ay investment kasi tayo eh.
Oo, tama.
Tayo mga kabataan, investment talaga tayo. Ang kakampihan ko ngayon, yung mga nanay talaga.
Oo, dapat talaga.
Wala, wala. Si, si Carlos Yulo, wala yan.
Mapagmahal tayo sa mga nanay. Oo.